Maraming tao ang nais hanapin ang tamang gawain at tamang aral upang sila ay makapunta sa langit o paraiso kapag sila ay namatay. Pero masakit na katotohanan, marami ding tao ang naliligaw ng landas at napupunta sa kadiliman. Ang iba ay hindi sadya, pero ang iba sila pa mismo ang gumagawa ng kanilang ikapapahamak. Magmula noon ay marami ang tao ang naghahangad ng kapangyarihan at ang kanilang madalas na tinatawag, well, si Taning. Kilalanin natin ang isang libro na pinaniniwalaang di umano ay nagtataglay ng kapangyarihan, ang Grand Grimoire. Ang Grand Grimoire, o mas kilala bilang Red Dragon at Gospel of Satan, ay isang libro na pinaniniwalaang nagtataglay ng kakaibang kapangyarihan. Pinaniniwalaan nga na ito ay ginawa ng isang tao na kinilala bilang si Honorius of Thebes. Pinaniniwalaan din na nakasiping sa kanya si Satanas nung ginagawa at isinusulat niya ang libro. Hanggang ngayon, pinagtatalunan pa din kung bakit ba ito tinawag na grimoire. Pero marami nga ang tumatanggap na ang salitang ito ay nagmula sa Old French word na grammaire. Ang grammar sa Ingles ay ibig sabihin ay grammar. Ito ang ginagamit sa katawagan ng mga libro, lalo na sa mga librong nakasulat sa Latin. Ayon naman sa Ancient Origins, ang libro ay naglalaman ng mga gabay upang matawag ang masamang espiritu at maging ang masasamang elemento. Pinaniniwalaan na ang libro ay nagawa noong fifteen twenty A D at natagpuan naman sa libingan ni Solomon noong seventeen fifty. Ang libro nga ay pinaniniwalaang nakasulat sa Biblical Hebrew o Aramaic. Dahil ancient language ang ginagamit sa libro, mas lalong tumibay ang paniniwala na ito ay napakalakas na libro. Taong eighteenth century, nung nagkaroon ng kopya ng grimoire sa bansang France, ang manunulat na si Antonio Venetia del Rabina ang nagsulat ng edisyon na ito at kinilala sa kanilang bayan magmula noon. Ang taong ito nga ay pinaniniwalaang nangalap ng impormasyon patungkol sa mga orihinal na panunulat ni King Solomon. Ang iba pang edisyon ng libro ay nilagyan na ng date kung saan nagawa daw ang mga ito noong fifteen twenty-one, fifteen twenty-two o hindi naman ay fourteen twenty-one. Pero marami ang naniniwala na mga ito ay naisulat noong nineteenth century. Ayon sa isang social historian na si Owen Davis, ang pinakaunang edisyon ng libro ay naisulat noong seventeen oh two at tinawag na Bibliothèque o Blue Version o isang literary format na binabasa ng lahat ng mamamayan ng French. Ito ay nailabas noong seventeen fifty.
Ayon naman sa ilang mga research at report, ang orihinal na kopya ng Grand Grimoire ay nasa kamay ng Roman Catholic sa Vatican Secret Archives at hindi ito pinapakita sa publiko. Ito na nga din ay kilalang ginagamit mga voodoo practitioners lalo na sa Haiti. Tinatawag nila itong Le Veritable Dragon Rouge. Ang libro ng Grand Grimoire ay pinaniniwalaang nahahati sa dalawang parte. Ang unang bahagi nito ay naglalaman ng mga gabay kung paano matatawag ang kinikilalang si Lucifuge Rocafella. Ito lang naman ang kinikilalang in charge sa impyerno at pinaniniwalaan din na mismong si Lucifer ang nagtatag sa kanya. Ipinapaliwanag nga sa unang bahagi ng libro kung paano matatawag ang isang demonyo o isang masamang elemento para naman makatulong sa mithiin ng tumawag dito. Dito nakalagay kung ano ang mga kailangang gamitin at kung paano mapapasunod ang demonyong iyong matatawag. Ang pangalawang bahagi naman ng libro ay hinati sa dalawang bahagi. Ito ay ang Secrets of the Magic Art of the Grand Grimoire. Ang Sactum Regnum ay nagtataglay ng mga gabay na kailangan gawin kung paano makagawa ng isang pact sa isang demonyo. Dito ay mapapasunod niya ito kahit wala ang mga kagamitan na tinutukoy sa Book one ng nasabing aklat. Pero dahil sa ganitong kakayahan, pinaniniwalaan na mas delikado itong gawin dahil ito ay patungkol sa pakikipag-isa sa demonyo. Ang pangalawang bahagi naman ay ang Secrets de l'Art Magique du Grand Grimoire ay naglalaman naman ilang mga spells at mga ritual. Ang mga ito ay magagamit naman matapos gawin ng ilang mga ritual mula sa Book one. Ang ilang mga edisyon ng pangalawang bahagi ng Grand Grimoire ay nagtataglay ng mga katagang The Magic Secret or The Grand Art of Being Able to Speak with the Dead. Bukod sa ganitong gawain, ang libro ay nagpapakilala ng iba't ibang mga demonyo, kung papaano sila tawagin, ilang mga spells para yumaman o manalo sa loto, makipag-usap sa mga espiritu, makapang-akit, at kung ano-ano pang mga kakayahan at mga bagay na maaring makakatulong sa isang tao. Pinaniniwalaan din na nakalagay dito kung paano mag-summon ng isang anghel. Ayon nga sa mga historian, halos lahat ng impormasyon na nakalagay sa Grand Grimoire ay mula sa libro na ginawa ni King Solomon, ang Key of Solomon at Lesser Key of Solomon. Para sa mga hindi nakakakilala kay Solomon, ayon sa Biblia, si Solomon ang pinakawais at pinakatusong tao na nabuhay sa mundo.
Ito ay binigyan ng Diyos ng isang regalo patungkol sa karunungan, pero ginamit lamang niya ang karunungan na ito upang suwayin ang utos ng Diyos. Ayon sa paniniwala, ang Key of Solomon ay isinulat ng hari para sa kanyang anak na si Rehoboam. Pero hindi niya ito naibigay sa anak at itinago niya ito hanggang sa kanyang kamatayan. Pinaniniwalaan nga na noong unang panahon ay isang Babylonian philosopher ang nakatanggap ng mensahe mula sa isang anghel. Ang mensahe ay paraan upang mabigyan ng kakaibang mahika ang libro. Dito nga'y naisalin sa iba't ibang lengguwahe ang laman ng libro, dahilan upang maintindihan ito ng iba't ibang mga tao. Ang mga libro ay patungkol sa iba't ibang mga spells at iba't ibang mga instructions. Ito nga ay isinalin sa Ingles ni Liddell MacGregor Mathers at kinilala at kilala din bilang nineteenth century magician. Ang ancient manuscript na ito ay matatagpuan sa British Museum at pinaniniwalaan na ito ay aktwal na turo ni Solomon. Dito nakalagay kung anong araw, oras, mga kailangan gawin bago gawin ang ritual at maging ang sasabihin upang maging matagumpay ito. Ang Lesser Key of Solomon naman ay siyang matatawag din na Lemegeton na naglalaman ng ilang mahalagang bagay patungkol sa witchcraft. Pinaniniwalaan na ang nakalagay dito ay ginagamit ng isang Wicca o isang naniniwala sa paganism noong twentieth century na si Gerald Gardner upang magawa ang ilang ritual. Marami din ang naniniwala ng isang English occultist, ceremonial magician, poet, painter, novelist at mountaineer na si Aleister Crowley ay tinangkilik ang gawain na ito. Makikita nga sa Lesser Key of Solomon ang ilang mga sigils o mga magical circles, seals ng mga masasamang espiritu, mga larawan at mga incantation para matawag ang mga ito. Ayon sa paniniwala, ang makapangyarihan na libro ay nagbabanggit ng ilang mga pangalan ng matataas na demonyo o mga espiritu. Nariyan na nga si Lucifer na kinikilalang emperor na minsan din naging anghel. Ang kinikilalang prinsipe na si Beelzebub at ang Grand Duke na si Astaroth. Bukod pa dito, ipinakilala din ang anim na nasa mababang pwesto. Nariyan nga si Lucifuge Rocafel na Prime Minister, Satanisha na Commander-in-Chief, Agliarep na Commandant at ang Lieutenant General na si Flority, Brigadier Major General Sargatanas at ang Marshal at Inspector General na si Nebiros. Ito ang pinaniniwalaang bumubuo sa gobyerno o pamumuno na mayroon sa impyerno. Hanggang ngayon ay patuloy pa din ginagamit ng mga kulto ang mga ganitong libro at ang orihinal na kopya nito ay nasa pangangalaga pa din ng Vatican at mahigpit na binabantayan. Walang balita o report kung bakit nasa kamay ng Vatican ang tunay na kopya ng libro at bakit hindi nila ito pinapakita sa mga tao. Kung ikaw ang tatanungin, ano sa tingin mo ang dahilan kung bakit nila ito itinatago?